Ayan guys, samahan niyo ako sa ano, ganap namin ngayong umaga at gabi. Ito po, kagagaling lang namin dito sa, hindi ko alam kung anong tawag dito sa ano na to, building na to. At ito naman yung labas ng aming ano, inupahan ng amo namin na villa. May ano dyan guys, may swimming pool din dyan. Ayan, let's go to the mall guys. Pupunta po kami ngayon sa mall, mag mamamasyal daw. Samahan niyo po ako guys sa pamamasyal. Ito po guys yung view na papunta dun sa ano guys, sa mall. Mm, six minutes away lang po magmula doon sa Grove Resort papunta sa uh, mall na pupuntahan namin guys. Uh, Marisa Galleria Mall. Ay, hindi pala Marisa guys. Marassi Galleria Mall pala. Nakalimutan ko. Marassi Galleria Mall bahrain. Ayan po guys. Diyan po kami pupunta guys. <clears throat> Iikot lang po. Po yung ano, papunta dyan sa may Mara, Marassi Galleria. Yan po yung papasok guys. Ayan. Samahan niyo po ako guys. Pasensya na po sa ano, voice over kasi may sipon ng inday. Ito na po guys. May why?
Because he's wearing abaya.
<laughs>
She asked me. Tanong siya, asan daw yung friend ko?
Hmm.
You have seen?
Mall nila. Dito kami <coughs> sa Marassi Gallery.
Ha? Ang ganda po dito guys, oh, tanaw na tanaw yung dagat. Ano, dito po kami sa ano, pinakataas na fourth floor yata to.
We could we could have this one as an an extra عشان in case يعني ما عجبكم الذا يكون هذا
So guys, samahan niyo po ako. Uuwi na po kami sa aming ano.
هذا كم دجاجة؟ دجاجة.
ال white rice، هذا بس white rice.
اي لا أقصد هذا.
Thank you for watching guys. Maraming salamat po sa mga nanonood.
الخبوزي ايش تقدرين تاخذين large، medium.
Large وش مكتوب وش أنا عادي.